Araw ng paghuhukom, katapusan ng mundo o Judgment Day. Ito ang isang dakilang araw na hinihintay ng mga tao sa sanlibutan. At sa pamamagitan nito, malalaman na kung sino ang mga taong magtatamo ng kaligtasan at mga taong mapapahamak sa dakilang araw na iyon. Kaugnay dito, mga kababayan, mga kaibigan at mga kapatid, walang nakakaalam ng araw at oras ng pagsapit niyon, kahit na ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, kundi ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Subalit, sadyang may mga taong nagpapahayag ng hula, prediksyon at propesiya tungkol sa muling pagparito ng Panginoong Jesucristo. Ang nakakatawa nga, mga kaibigan, may binabanggit pa silang petsa at maging ng oras at taon ng pagdating ng Panginoong Hesus. Kaya naman palpak ang kanilang mga propesiya o prediksyon. Lumalabas na sila'y nagmamarunong lamang at nagmamagaling o sadyang hindi nila alam ang hiwagang nakasaad sa Biblia. Iyan ang ating tatalakayin at aalamin kung sino-sino sila. Atin ang alamin kung sino-sino ang matitigas ang ulong ito na nagsabing alam nila o nangahas sabihin ang petsa, oras, taon na di umano darating ang Panginoong Jesucristo. Unahin natin sa ating listahan si Montanus na noong taong 156 AD, pinahayag niya ang kanyang sarili na kabilang umano sa Espiritu Santo. Nagkaroon ng tagasunod ang taong ito kasama ang ilang propetisa na nakaalam umano ng bisyon sa hinaharap. Nagkalat sila ng balita na tinatawag na Third Testament na isang serye ng mga revelasyon o mensahe kaugnay sa pagdating umano ng Kingdom of God at ng Bagong Jerusalem na anya lalapag umano sa Fefusa City sa Phrygia sa bansang Turkey. Marami ang naniwala kina Montanus at ang mga ito'y nagtungo nga sa Phrygia upang doon hintayin ang ikalawang pagparito. Subalit, pumalpak ang prediksyon Kaya naman nahati sa dalawa ang grupo nang walang lumapag na bagong siyudad ng Jerusalem at walang nasilayan na Kristo na bumababa mula sa alapaap. Noong 1500 AD, si Martin Luther, isang mongheng Agustino sa Wittenberg sa Alemanya, ay nagpahayag din ng propesiya tungkol sa araw ng paghuhukom. Anya, mangyayari ang araw ng paghuhukom 300 taon matapos niyang sabihin ang kanyang propesiya. Ayon sa kanya, hindi na pahintulutan ng Panginoong Diyos ang mga taong matuwid na magdusa sa mundo. Matapos ang 300 taon, naghintay sa wala ang mga tao, kaya sumablay ang kanyang propesiya. Noong 1528 naman, ang reformer na si Hans Hut ay nagbigay ng pahayag o prediksyon sa katapusan ng mundo na ito ay mangyayari sa petsang Mayo 27, 1528 batay sa Julian calendar. Sa mismong araw daw ng Pentecostes. Noong taong 1532 naman, ang obispong si Frederick Nausea ay nagbigay ng prediksyon na magwawakas na umano ang sanlibutan sa mismong taon na yon. Pagkatapos na marinig ang balitang may isang duguang krus ang lumitaw sa himpapawid kasunod ng pagdaan ng isang kometa noong taong ding yun. Makalipas lamang ang isang taon o noong 1533, ang Anabaptist prophet na si Melchior Hoffman ay nagpahayag na ang katapusan ng mundo ay magaganap sa taong ding yun. Sinabi rin niyang unang bababa ang Panginoong Jesucristo mula sa alapaap sa Strasbourg at ililigtas lamang daw ang 144,000 na individual. Noong taong ding yun, 1533, ang mathematician at monghe na si Michael Stifel, isang debotong Kristiyano, ay kinalkula ang Judgment Day na mangyayari daw sa October 9, 1533, alas 8 ng umaga. Si Stifel ay tagasunod ni Luther na nagsulat ng aklat na The Apocalypse on the Apocalypse, a Little Book of Arithmetic about the Antichrist, na kung saan ay doon nakasulat ang sinasabi niyang petsa ng paghukom. Nang pumalpak ang kanyang propesiya, siya ay tinugis ng mga tao at nahuli sa Wittenberg dahil sa kanyang perwisyong ginawa at pagbibigay umano ng pag-asang hindi naman nangyari at kabalisahan sa mga tao noong panahong yon. At pagkalipas ng 20 taon, muli niyang nireschedule ang petsa ng araw ng paghukom at nilathala ang librong Recalculation. Subalit, hindi pa rin nangyari ang kanyang inaasahan.
Noong 1594 naman, si John Napier, isang mathematician, ay naglathala ng aklat na tinatawag na A Plain Discovery of the Whole Revelation of St. John, kung saan ay hinulaan niya na ang huling paghuhukom ay mangyayari sa taong 1688, batay na rin daw sa nakasaad sa aklat ng Apokalipsis. May hirit pa si Napier, kung hindi uubra o darating ang Panginoong Hesus sa taong 1688, malamang na mangyari ito sa taong 1700. Ayon naman daw sa nakasaad sa aklat ng propetang si Daniel. Taong 1603 naman, ang Dominican monk na si Tommaso Campanella ay sinulat ang kanyang pahayag na ang araw ay babangga sa mundo sa nasabi ring taon na magiging dahilan umano ng paggunaw nito o siya nga ang katapusan ng mundo. Taong 1648, si Sabbatai Zevi, isang guro sa Smyrna, Turkey, ay nagbigay ng prediksyon na ang Panginoong Jesucristo ay darating sa nasabing taon. Ipinahayag din niya na siya umano ang bagong Mesiyas. Subalit, hindi nangyari ang kanyang pinahayag. Noong 1656 naman, pinahayag naman ni Christopher Columbus sa kanyang isinulat na aklat na Book of Prophecies ang tungkol sa araw ng paghukom. Inihayag din niya na ang kanyang mga paglalayag ay siya umanong kaganapan ng naturang propesya. Layo niya ring pangunahan ang isang Christian army sa isang dakilang huling krusada na naglalayong gawing mga Kristiyano ang lahat ng tao sa buong daigdig. Pinili niya ang naturang taon na siya umanong taon na mangyayari ang Judgment Day, sapagkat iyon umano ang ika-1676 na taon pagkatapos umano ng bahanggunaw noong panahon ni Noe. Noong taong 1660, si Joseph Medi ay nagpahayag na ang Antikristo ay lumitaw na noong taong 456 AD, kung kaya ang wakas ng mundo ay magaganap anya sa nasabi ring taon.
Taong 1694, pinahayag ng Anglican rector na si John Mason at ng German theologian na si Johann Alsted na magugunaw anya ang mundo sa nasabi ring taon. Isa pang German prophet na si Johannes Zimmerman ay nagpahayag din na si Jesus umano ay unang lilitaw sa Amerika at mag-oorganisa sa paglalakbay ng mga Kristiyano upang maglayag patungong Atlantic at doon na muling magpapakita. Bagamat pumanaw si Zimmerman sa araw ng paglalakbay, ang kanyang mga tagasunod ay kinumpleto ang paglalakbay at naglagi na nagkampo sa kabundukan sa Hilagang Amerika. Subalit nakahalata ang ilan na parang mauuwi sa wala ang kanilang misyon at inaasam-asam na pag-asang kaligtasan sapagkat sa ilang araw na paglalagi nila roon ay hindi dumating ang hinihintay nilang Mesiyas na siya sanang gagabay sa kanila patungong Atlantic. Marami pang individual, grupo at mga institusyon ang nagpahayag tungkol sa petsa na mangyayari umano ang araw ng paghukom na kung ating iisa-isahin mga kaibigan ay napakarami. Subalit ang kanilang mga pahayag ay nauwi sa wala sapagkat nagmamarunong pa sila sa nakasulat na katotohanan sa banal na kasulatan na tinuran mismo ng ating Panginoong Jesucristo na wala ngang nakakaalam maliban sa ating Panginoong Diyos. Bueno mga kaibigan, naway nagustuhan po ninyo ang paksa sa bidyong ito at marami pong salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik at pakikinig sa channel na ito. Sumainyo po ang hindi nauubos na kabaitan at pagpapala ng ating Panginoong Diyos.